Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Hesukristo.
Sam? Sam?
Mga anak, gumising kayo. Halika kayo sa tolda ko.
Maaga pa, di ba?
Nanaginip ako ng isang panaginip, o sa ibang salita nakakita ako ng pangitain. At dahil sa nakita ko, may dahilan ako upang magalak sa Panginoon dahil kay Nephi at gayon din kay Sam. May dahilan ako upang mag-akala na sila at marami sa kanilang mga binhi ay maliligtas. Ngunit Laman at Lemuel, labis akong natatakot para sa inyo. Nakita ko sa aking panaginip ang isang madilim at mapanglaw na ilang.
Lehi, sumama ka sa akin.
Panginoon, maawa ka sa akin. Alinsunod sa inyong magiliw na awa.